Uy. Wow.
Maayong adlaw mga kabark, karon naa ako sa dagat kay akong hinloan ang liswi nga akong napalit didto sa silingan. Usa ni siya ka kinason nga liswi ang tawag dinhi sa amoa. Paki-comment kung unsa ni sa inyoha. Ako sa ning gibrasyan kay ang shell pirti nang lumuta.
Magkugitag hinlo ani kay arong hinlo pod ang atong pagkaon.
Lami ni siya sa sinabaw pero ginataan ang akong tirada. Fast forward ta sa human na nakog andam nga pampalasa.
Bawang, sibuyas, luya ug atong gipun-an sa sibuyas dahonan pangdagdag sa lasa.
Samtang nag-andam ta para sa atong sud-an ang nilungag nagkamulo ta. Dinhi sa pikas nga side, tara maghaling na ta. Di ara gisugdan na. Ang atong nilungag nagbukal-bukal na. Gipaningot nako pero okay ra kay unya samot ta nga panington. Fast forward ta, ato nang ibutang ang atong kakang gata ug ato nang ibutang ang atong dagdag na pangpalasa. Dili na nato ibutang ang brand, sorry kay dili sponsored.
Kung usa pod ka sa hilig og kinason nga ingon ani, paki-comment sa ubos kung unsa man pud nga pagkalutua ang imong tirada.
Tama na ang dada, tara ato na ning haunon kay aron panington na ta. Makrema.
Guys.
Sama sa giingon sa akong anak, tara, mangaon na ta. Kung umabot ka sa last part ng ating video, pwede bang paki-comment kung taga saan ka para malaman po natin kung saan umabot ang video natin. At pwede rin po ba na paki-like and share na rin.
Hanggang dito na lang ang Pingta Kanunay and peace out!